So dun sa viewers natin na nagtatanong tungkol dito sa record out, kung pwede ba daw i-direct na sa ating amplifier, ano? So pwedeng pwede yan idol. So ito gagamitan natin ng Bluetooth speaker. So dahil ang ating Bluetooth speaker ay meron na siyang built-in amplifier. So katulad nito ulit yung ating gagamitin. So pwedeng pwede yan idol, itong ating record out direct sa ating amplifier. Kung mayroon kayong Bluetooth speaker idol na katulad niyan, ano? Kung input niya ay auxiliary o 3.5, so may dual RCA tayo, basta record out, magagamit natin yan sa connector ng ating mixer papunta sa ating Bluetooth speaker. So katulad nito, output tayo dito sa ating record out. Ayan. So output din to idol. Tapos itong ilagay natin yung 3.5 sa ating auxiliary.
音源输入模式。
Ito sa isang viewers natin kung pwede ba daw gumamit ng Y input, ano? So katulad nito siguro ang ibig sabihin ng ating viewers, itong 6.35 to dual RCA. So pwede natin ito magamit idol sa ating output ng ating DVD player. So pwede natin magamit itong single 6.35 mula dito sa channel 1 papunta rito sa channel 5. So magkakaroon tayo ng source dyan idol. So dahil meron naman tayong record out, so mapapatunog natin yan. Gagamitan natin ngayon ng DVD itong ating connection. So kung dito tayo nakakonect idol sa 6 and 7, dapat iba ang connector na gagamitin natin. So dapat itong gagamitin natin idol kung manggagaling sa ating DVD player. So dapat dalawa ang input natin dito para sa left and right channel output natin. So dahil ito naka-mono, itong 1 to 5 ay naka-stereo. Kahit isa lang input natin dyan, so dalawa ang output niya, left and right channel ng ating main output. So itong ating DVD player idol, itong gagamitin natin ng connector ngayon. Itong naka-single 6.35 to dual RCA. So ito output lang natin ito sa ating audio output, ano? Ayan, pula-puti lang. Tapos ito idol, gagamitin natin ito sa channel 1 line input. Ayan. So ito ngayon idol, naka-play itong ating DVD player. So ito, naka channel 1 tayo. So volume natin. Ayan siya idol, ano? Ayan. So mayroong signal. So ito ngayon, pag ilipat natin ito sa channel 2, ganun pa rin yan siya idol. Magkakaroon pa rin tayo ng signal na ginamit natin yung ating connector na dual RCA to 6.35. So mag-volume tayo dito ngayon sa ating channel 2. Ayan, ano. So mayroon siyang signal mga idol. So ganoon din siya idol, ano, 1 to 5, ganito ang gagamitin natin na connector. So pwede yan kahit naka-single lang siya. So dito sa ating 6 and 7 or 3 and 4, dapat dual 6.35 ang gagamitin natin dyan para dito sa left and right output natin para magkaroon siya ng signal, ano. So ganoon lang siya idol, kahit dito sa line input, kahit isa lang sa 1 to 5 dahil naka-stereo siya. Pero dito sa 6 and 7, naka-mono siya. So talagang itong record out, magagamit natin sa ating output papunta sa ating amplifier. So dito sa ating 6 and 7 mga idol, itong gagamitin natin, ano, dual 6.35 ito. So ito line input lang tayo, ayan. So itong ilalagay natin o i-output natin sa ating DVD player. So magkakaroon na rin tayo dito ng signal, left and right channel na rin siya. So halimbawa, mag-volume tayo sa ating 6 and 7, ano. So may lalabas na rin ang signal yan. Ayan.